Natin.
At real estate. Kaya't parang hindi pa ganon kalalim ang kanyang hugot sa politika. Pero ano paman, bakit parang biglang napatalsik sa kulambo itong si Zaldy
Napatalsik talaga yung term. Eh. Oh. So, again, comment kayo dyan kung napatalsik ba ito talaga or nag-resign.
Co? Sa unang araw ng sesyon kanina, may naghain ng mosyon na deklarang bakante ang posisyon ni Co bilang Appropriations Committee Chairman. Ang pagdeklarang bakante ang isang posisyon ay katumbas rin po ng pagsibak sa isang opisyal at ang
Ah, yun pala. Kasi nga dineclare. Sino nag-declare? Eh, yung anak. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat at welcome po ulit dito sa Yutang Tabunon P H channel. And nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video uh, para sa mga issue sa ating bayan, mga kababayan. Okay? And eto, anak ko. Um, unang araw, unang uh, sesyon ng Congress, mga kababayan. Pero may nangyayari na, ako. Ano kaya ito? Ito, may balita tayo dito. Committee on Appropriations. Oh, kilala niyo ba kung sino siya, mga kababayan? O kung hindi niyo kilala, ito si Zaldy Co, mga kababayan. Oh, last year, binulgar ito ni Sara Duterte, mga kababayan, na ito si Zaldy Co, si Martin Romualdez, ay ito lang ta- dalawang tao na ito ang may hawak ng pondo ng gobyerno, mga kababayan. At ito na nga, matapos pinirmahan yung twenty twenty-five budget na ginawa nila last year, <laughs> umalis or tinanggal. O comment kayo dyan, mga kababayan, kung ano sa tingin nyo dito. Inalis ba itong si Zaldy Co bilang chairman ng Appropriations Committee or tinanggal ito, mga kababayan? Ito, tingnan natin mga balita. Ah, uh, may balita ito. Galing ito sa News five Everywhere, mga kababayan. Speed up lang natin ito. By the way, bago natin umpisahan ito, mga kababayan, ki-like and share ng video natin, mga kababayan, and then paki-subscribe na rin po sa channel natin kasi uh, kung pwede, maabot natin yung goal natin for twenty twenty-five. Uh, yung initial goal natin is uh, aabot tayo ng seven hundred sana subscribers. And then pagkatapos nun, kung maabot natin, then target natin, increase na din natin uh, ng eight hundred subscribers, mga kababayan. Uh, tulungan niyo po ako, mga kababayan. Okay, maraming salamat po. Ito, ito. Uh, pakinggan natin itong balita na ito. Galing ito sa News five Everywhere. Uh, patungkol ito sa Committee on Appropriations at pagtanggal kay Zaldy Co bilang uh, Appropriations Committee Chairman. Okay, pakinggan natin.
Sa unang araw ng pagbabalik ng Kongreso mula po sa bakasyon, may sibakan agad na nangyari. Ang casualty, ang chairman ng House Committee
Ako, sibakan yung ginamit na term mga kababayan. Sinabak ba talaga ito? Oo. Umalis na ito. Ousted yung nakalagay din dyan eh. O baka nga sinibak ito. Again, comment kayo dyan kung ano sa tingin nyo dito mga kababayan ha.
on Appropriations, si Congressman Zaldy Co. At hindi po ito basta-basta. Ang komite sa Appropriations na marahil ang isa sa pinakamahalaga at pinakamaimpluwensyang komite sa buong Kongreso. Dahil ito po ang bubuo ng taunang budget ng gobyerno. Lahat ng mga ahensya ng gobyerno halos manikluhod na dadalaw sa Appropriations Committee. Kahit sino man ang namamahala sa Appropriations Committee, siguradong malapit siya sa mga Diyos ng Kongreso at ng Malacanang. At
Oh, matinding statement ito mga kababayan. Again, ito nga sinasabi. Kasi nga last year, honestly, uh, personally mga kababayan, um, wala talaga akong masyadong alam. Nung una, nung una last year ha, bago ito binulgar ni Sara Duterte. Talaga akong, para sa akin, like, ah, ito, assign lang sila, assign lang sila, and then magsiset lang sila ng budget, ganyan lang, then mag-approve, ganyan lang. Wala talaga akong nalalaman patong masyado patungkol dito sa uh, role, lalo na dito sa Appropriations Committee mga kababayan. And yet, nung nagsabi na si Sara Duterte last year mga kababayan na tungkol dito sa role ng Appropriations Committee, lalo na dito ni Zaldy Co at ni Martin Romualdez, na ito palang dalawang ito ang may hawak talaga ng budget. At ito nga, ang mga nangyayari since twenty twenty-two, twenty twenty-three, and then last year, twenty twenty-four, ang daming inserta na mga projects na hindi naman ni-request ng Malacanang mga kababayan. Yun nga, binulgar ni Sara Duterte na lalo na dun sa DepEd, nine billion yung budget na hiningi, ginawang sixteen billion, nine billion yung under control ng uh, DepEd, and yet may six or five billion na kontrolado ng Congress. O, yan binulgar ni Sara Duterte mga kababayan. At yun nga, galit na galit yung mga, ta- mga tao patungkol doon. At ito na nga, uh, sinasabi dito na, oh, kapag ikaw ang na-assign dyan, most likely malapit ka sa kung sino ang leader ng Congress or kung sino ang nasa administration ngayon. Yet nga, oh, nako, anong nangyari kaya dito mga kababayan? Kung umpisa ito ng kaguluhan nila, of course, hindi tayo masaya kasi nakakagulo na sila. Pero mga kababayan, pag merong ganito, may magbubulgaran nito mga kababayan. Well, hindi natin alam. Well, baka, well, hindi talaga natin alam. Baka lang ito, isa ito sa mga theories na uh, baka naglalaglagan na ito or baka parang uh, damage control lang ng uh, administration ni Bangag. Kasi nga, para sabihin natin na, para sabihin ng mga tao na ah, may ginagawa ito. May napaparusahan sa ginagawa ng uh, ginagawang kabulastugan ng Congress. At ito na nga, ito si Zaldy Co. Ito, papatuloy natin.
At sabihin natin siya ang tunay na malapit sa kusina. Katunayan, nung nireklamo ni V P Sara Duterte ang budget ng kanyang ahensya, ang pinunteriya
Yun na nga, oh, yan na nga. Yan yung sinasabi ko.
ni uh, V P Sara ay si Speaker Martin Romualdez at si uh, Appropriations Committee Chairman Zaldy Co. Ang hirit ng bise, ang budget ng Pilipinas ay hawak lamang ni Co at ni Speaker Romualdez. At medyo kakaiba rin kasi ang kaso ni Co. Sa nakaraang mga kongreso, ang Appropriations Committee ay binibigay lamang sa mga napaka-senior na congressman na malapit sa administrasyon. Si Co ay nasa kanyang pangalawang termino pa lamang nang makuha ang Appropriations Committee Chairmanship noong twenty twenty-two. Wala rin siyang distrito, siya po'y kinatawan ng party list group na Ako
Di ba? Ang sinasabi dito mga kababayan, it's so unlikely daw na makuha ito ni Zaldy Co. Oh, isipin nyo ha. Second term pa lang niya. Second term niya, at the same time, uh, wal, walang district na rine-represent ito. Kasi nga, party list yung dinadala niya. And isipin nyo mga kababayan, ilan lang ang voters ng party list? Sabihin na natin dito kay uh, Zaldy Co na Ako Bicol party list, ilan lang ang representante, ilan, ilan lang ang bumoto niyan? And yet, siya ang may hawak sa pinaka, pinakapangyarihan na komite ng Congress, yung Appropriations Committee, yung nag-aapruba ng budget. So most likely, makikita natin dito mga kababayan na ito special ito yung Zaldy Co. Kapag special ka, ano ibig sabihin? It could be, ano, well, ano, madami naman. Pwede natin sabihin na matalino, um, talented, skillful, uh, again, extraordinary, may extraordinary talent, ano pa? Uh, yun nga, baka malapit talaga ito si Zaldy Co. Well, comment kayo dyan, anong sa tingin nyo dito? Bakit si Zaldy Co sa lahat ng um, malapit kay Bongbong Marcos or sa Malacanang, bakit si Zaldy Co? Again, second term, sinasabi dito, second term ito, second term pa lang ito ni Zaldy Co. And then, walang represent na distrito kasi party list ang represent niya. And yet, nakakuha, nakuha niya yung uh, pinaka-importanteng committee, mga kababayan. Ano kaya ang koneksyon ni Zaldy Co dito kay Martin Romualdez, mga kababayan? Comment kayo dyan. Oh, comment kayo dyan para at least malaman natin o malalaman, malaman ng taong bayan.
Bicol. Isa po siyang negosyante mula sa Albay, pinuno ng SunWest Group of Companies na nasa construction, power generation,
Naku, nasa construction pala mga kababayan. Oh, di ba?
Oh. Hindi kayo nagtataka mga kababayan? Bakit lumobo yung budget ng D P W H? Oh. Explain nyo ito mga kababayan. Oh. Yung mag-a-approve ng budget, mayroong construction company, mayroong real estate company, mayroong energy company. Okay, mayroong resort, may-ari ng resort. Again ha, yan yung mag-a-approve ng budget. And then, nung in-approve ang budget, no ang nasa ano ang ahensya ng gobyerno ang malaki? E di yung D P W H, di ba? Ano ang role ng D P W H? E di yung paggawa at pag-construct ng mga buildings, mga daan, mga kababayan. Oh. So ngayon, sabihin niyo dito sa comment section na walang korupsyon na nangyayari ngayon sa administration ni Marcos. Sa ngayon niyo sabihin na si Sara Duterte lang ang uh, may bahid na korupsyon sa administration ngayon. Ngayon niyo sabihin ko, comment niyo dyan. Oh. Ngayon niyo sabihin na hindi ito pangurakot. Again, again, isipin niyo may construction company, company ka, ikaw nga approve budget. Then lumobo yung budget ng D P W H. Oh. Oh, real estate. Oh. Halimbawa, may project ka dyan. Isang lugar na yan. Nakikita mo walang klarong daan. Eh, ang dali lang. O, di ba? Okay. Anyway, ikaw naman yung nag-a-approve ng budget. Eh di, alagyan mo dyan ng daan para mas madaling ibenta yung projects na ginagawa mo o ginagawa ng company mo. Di ba mga kababayan? Ang, ang tindi nito. And yet ngayon sinasabi nila na Sara Duterte ang mayroong ginagawang katarantaduhan. Eh dito pa lang halatang halata na ito si Zaldy Co mga kababayan. Yet again, tingnan natin yung relationship. Comment kayo dyan kung mayroong, mayroon kayong idea. Ako wala akong idea kung anong relasyon nila dito ni Martin Romualdez mga kababayan. Kasi nga ito, second term pa lang niya ito dito sa Congress, and yet yan na yung role or yung committee na nakuha niya, yung up, uh, Appropriations Committee.
Comment kayo dyan kung anong idea nyo dito, kung bakit ito nakapasok. Okay, papatuloy natin.
At real estate. Kaya't parang hindi pa ganon kalalim ang kanyang hugot sa politika. Pero ano paman, bakit parang biglang napatalsik sa kulambo itong si Zaldy
Napatalsik talaga yung term. Oh. So, again, comment kayo dyan kung napatalsik ba ito talaga or nag-resign.
Co? Sa unang araw ng sesyon kanina, may naghain ng mosyon na deklarang bakante ang posisyon ni Co bilang Appropriations Committee Chairman. Ang pagdeklarang bakante ang isang posisyon ay katumbas rin po ng pagsibak sa isang opisyal. At ang
Ah, yun pala. Kasi nga dineclare. Sino nag-declare? Eh, yung anak ni Bongbong Marcos. Naku, mga kababayan. Kung iba yung nakikita ko dito. Honestly, ang nakikita ko dito mga kababayan, parang ah, nag-damage control itong Malacanang mga kababayan. At ito na nga, parang sacrificial lamb itong si Zaldy Co mga kababayan. Anyway, kasi nga po, ah, anyway, napirmahan naman yung twenty twenty-five budget. Most likely, ang dami nang makakuha dyan na mga projects ng company ni Zaldy Co. Eh, baka sinabihan na lang, oh, sacrifice na lang. Parang ika na lang yung sacrificial, sacrificial lamb na uh, para somehow, para isipin ng mga tao na may ginagawa tayo uh, sa mga taong nangungurakot, o damage control, kaya oh, sisibakin ka namin. Kasi naman, untouchable talaga ito si Martin Romualdez, mga kababayan. Oh. Wala talagang maglakas loob na bumanat dito kay Martin Romualdez. Hmm. Itong si, ano pangalan nga anak dito ni Bongbong Marcos? Sandro? Sandro ba to? Zardo? O basta Sandro. So, I think meron dito, meron din itong alam eh, na kabulastugan na ginagawa ng kanyang ama. Eh. Kaya nga hindi, kahit siya hindi kayang bumanat dito kay Martin Romualdez. Ah, di ba? Eh, kung gusto talaga lang mag-damage control, di itong dalawa tanggalin nito eh. Martin Romualdez si Zaldy Co, palitan na ito. Palitan na ito. And yet, ito si Zaldy Co lang ang ginawang sacrificial lamb eh. Ano, pang damage control eh. I don't know kung makontrol ba lang damage nila, pero I think ko hindi. Ito, papatuloy natin.
mosyon ay hindi galing sa kung sino-sino lamang, kundi sa mismong anak ng presidente na si Congressman Sandro Marcos. Ang tanong tuloy ng ilan, meron ba itong ibang ibig sabihin?
O, Sandro pala.
Isang oras matapos siyang masibak sa katungkulan, naglabas si Co ng sariling pahayag. Kusa raw siyang nagbitiw dahil sa ilang pressing health concerns. Yun lang, kahit si Congressman Benny Abante, ang co-chairperson ni Co sa Appropriations Committee, ay nagulat sa kanyang pagkakatanggal at mukhang nagulat din sa kanyang umunong pressing health concerns.
Nako! Ah. Nako, ang hirap dito mga kababayan. Dito, simpleng ano lang, palusot lang, and yet halatang nagsisinungaling mga kababayan. Akalain nyo, Akalain niyo mga kababayan, sa ganitong mga pangyayari, nagagawa nilang magsinungaling, nagagawa nilang magpalusot. Na yun nga, may, may pressing health concerns. Nagagawa lang mag-, magsinungaling. Paano na kung inaakusahan ito sila na may ginagawang kabulastugan? Sa tingin nyo, hindi yan magsisinungaling? Ito nga eh. Et, kahit ito lang, itong sitwasyon na lang, itong sitwasyon lang ito ng basis natin na, oh, sinibak. Then, after one hour, naglabas ng statement. Oh. Ang haba nun ha, one hour na bago naglabas ng statement. And ginawang rason yung pressing health concerns. E di halatang pagsisinungaling yan. Again, paano na if may ina-akusasyon yung iba? E anong gagawin? E di, ang dali na lang gumawa ng mga palusot or, or ng pagsisinungaling. Kasi nga, eksperto ito eh. Ito pinapakita dito na eksperto ito gumawa ng mga palusot o mga kasinungalingan eh. So, grabe ito mga kababayan. Naku, again, hindi rito ako Bicol Party List mga kababayan at magkakaroon tayo ng May twenty twenty-five election. Sana naman wag niyo na, wag niyo na iboto ito mga kababayan. Maawa kayo sa bayan natin. Tandaan niyo yan, ako Bicol Party List, wag niyo nang iboto yan. Oh. Ito dito pa lang klarong-klaro ng kasinungalingan mga kababayan. Ano matindi ito?
Ito pa ang isang paramdam. Ang sabi ni Co sa kanyang pahayag na he serves lamang at the pleasure of the majority. So mukhang hindi na ito pleasure ng majority o ng liderato. Saan sumabit si Co? Bilang Appropriations Committee Chairman, si Zaldy
Good. Uh, serves at the pleasure. Oh, may statement siya. Serves at the pleasure of the majority, mga kababayan. Naku, in, parang may pahiwatig si Zaldy Co dito. Naku. Mukhang may nakikita tayong magbabangayan mga kababayan sa darating na mga araw. Mukhang may nakikita tayong magbabangayan. May magbubulgaran dito mga kababayan. Oh, ano ibig sabihin? Serves at the pleasure of the majority. So basically, parang sinasabi niya na may nag-uutos lang sa akin. Oh, correct me if I'm wrong. Comment kayo dyan. Yan yung interpretation ko. Comment kayo dyan sa kung ano interpretation nyo. Again, correct me if I'm wrong. If mali yung interpretation ko, then correct me. Comment kayo dyan. Basta yan yung nakikita ko as of the moment. Hintayin ko yung comment nyo. Para at least naman malalaman ko kung ano pang ibig sabihin yan. Serves at the pleasure of the majority. Sinong majority sinasabi niya? Sinasabi niya dito, again, interpretation na may amo na nag-uutos sa kanya, mga kababayan. Oh, papahiwatig ako. Ito na, ako, may, may magbabangayan nito sa mga darating na araw, mga kababayan. No? May maglalaglagan dito. Dito po, patuloy natin.
Zaldy Co rin ang uh, pinuno ng House Delegation sa Bicameral Conference Committee, ang grupo na gumawa ng pinal na bersyon ng General Appropriations Bill. Kung, kung tanda po ninyo, sa BICAM nangyari ang maraming milagro sa budget gaya po ng paglobo ng Public Works budget ng two hundred eighty-eight billion pesos at ang pagbawas ng pondo ng maraming social services gaya po ng D S W D, edukasyon, agrikultura at ang PhilHealth. Samantala, pinasok naman ang twenty-six billion pesos na pondo para sa A K A P, ang ayuda para sa kapos ang kita.
Nako, mga kababayan, di ba? Yan yung isa sa mga pinakamahalagang role ng Appropriations Committee Chairman, mga kababayan. At ito na nga. Um, well, hindi man directly sinasabi dito sa News five na parang damage control ito, and yet parang pinipresent nila na sa time ni Co, lalo na last year, na siya yung chairman, ang daming mga hindi magandang nangyayari dyan sa budget hearing at sa approval ng budget na yan. Ito na nga, isa ito sa mga pinuna na increase ng uh, D P W H, no? Cut sa budget sa D S W D, DepEd, Agriculture at PhilHealth, and then insertion of the twenty-six billion A K A P o ayuda, mga kababayan. Nako. Well, oh, baka uh, posibleng wala ring mga laglagan na darating mga sa darating na mga araw, mga kababayan, kasi nga posibleng um, kinausap na itong si Zaldy Co. Posibleng kinausap na ito. Posibleng meron itong mga hmm, under the table na mga agreements, mga kababayan. Pwedeng sabihin natin na, oh, tumahimik ka lang, ito lang yung plano. Anyway, lahat ng projects ni D P W H sa iyo. O, di ba? Ang ganda. Oh. Anyway, sirang-sira na naman yung pangalan ni Zaldy Co. Sa tingin niya, sirang-sira na yung pangalan ko. Eh, they might as well accept the accept the offer. Importante, busog na busog si Zaldy Co, mga kababayan. Delikado tayo nito, mga kababayan. Well, uh, hindi, again, hindi natin gusto na mayroong mag-away-away dyan kasi nga uh, yung, yung I N C, they are praying for peace, or let, let's say lahat tayo praying for peace, and yet in some way, kung may mga ganyan o meron niyang naglalaglagan, and um, nakabubuti yan para sa bansa natin kasi malalaman natin kung anong mga kabulastugan ang mga ginagawa nila nung time na sila ay uh, nagkaisa pa na gumawa ng klaseng ganyan, mga kababayan.
Okay? At eto, dito na lang po muna tayo and then i-like and share ng video na ito and then huwag kalimutan yung pakisuyo ko mga, mga kababayan na kung pwede, uh, i-subscribe ng uh, channel natin para abot tayo sa seven hundred or eight hundred na subscribers mga kababayan. Okay, maraming salamat sa inyong lahat at magandang araw sa inyo.